Naoya Inoue bumagsak sa round 1. Bumawi at tinumba si Luis Nery beses. Inamin siya pinakamalakas sa mundo. Marami ang nagulat nang bumagsak ang tinaguriang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue sa unang round ng laban niya kontra Luis Nery. Bumagsak si Inoue dahil sa solidong suntok na pinakawala ni Luis Nery. Ito ang pinakauna-unahang pagkakataon na bumagsak ang undefeated champion sa buong professional boxing career niya. Maging siya ay nagulat sa nangyari sa kanya at hindi makapaniwala. Agad na bumangon si Inoue at nanggigil na bumawi kay Luis Nery. Agad nitong pinabagsak si Luis Nery sa second round. Napatumba din ni Inoue si Nery sa round 5 hanggang sa hindi na ito makatayo. Dito na nagtatapos ang laban kung saan nakuha niya ang kanyang pagkapanalo via 6-round knockout. Matagumpay na dinepensahan ni Inoue ang kanyang undisputed super bantamweight world title belts. Umabante na ang kanyang record sa 27 wins with 24 knockouts at walang talo. Si Luis Nery naman sa kabilang banda ay nagtamo ng pangalawang talo sa kanyang professional boxing career. Sa post-fight press conference ng kanilang laban, ipinaliwanag ni Inoue ang nangyari sa kanyang sa unang round ng kanilang bakbakan. Ayon sa kanya, aminado umano siya na masyado siyang naging excited at naging over-aggressive dahil sa dami na fans na dumalo para subaybayan ang kanilang sagupaan. Paliwanag ni Inoue na buti na nga lang daw ay palagi siyang nag-iensayo ng mabuti, kaya naman kahit bumagsak siya, ay nanatili pa rin siyang kalmado sa sitwasyon na yon. Bukod diyan, ay mas lalo umano siyang ginanahan at naging motivated matapos niya bumagsak. Masaya umano siya na sa pagpasok ng second round ay nagawa niyang pabagsakin si Nery. Kaya naman nakapag-relax na umano siya dahil alam niya na table na ulit ang scorecards. Dagdag niya pa na mabuti na lang sa first round nangyari ang kanyang pagbagsak kasi simula pa lang ng laban. Kaya naman wala umano masyadong pinsala sa katawan niya at hindi siya nahirapan makapag-recover. Dahil sa sunod-sunod na pagkapanalo ng Japanese Monster via knockout laban sa mga bigating professional boxers sa kanyang division. Ayon kay Inoue, alam niya sa kanyang sarili na siya ang pinakamagaling at number 1 best fighter na pound for pound king sa buong mundo ngayon.